Noon at hanggang ngayon, talamak pa rin ang mga text scam. Bagamat nabawasan ang mga yan dahil sa SIM registration, nakakita naman ng bagong lungga ang mga scammer. Yan ang mga social messaging app tulad ng Viber, WhatsApp at Telegram. Ano naman kaya ngayon ang dalang hamon nito sa ating mga otoridad? Alamin sa singko minutong report ni Briane Basa.
July twenty-five, twenty twenty-three, yan ang huling araw ng SIM registration na ipinag-utos ng gobyerno. Ibig sabihin, lahat ng SIM na hindi rehistrado matapos ang araw na yon, deactivated na at hindi na magagamit. Habang ang mga bago at bibilhin pa lang ng mga SIM ay kailangang ipa-register muna para ma-activate at magamit. Isa sa mga layunin ng SIM registration ay para sugpuin ang mga naglipa ng scam. Ang tanong, na-achieve ba yan? Siya si Julie Ann, siya ay nagja-job hunting. Nito lang Agosto nang makatanggap siya ng mensahe sa Viber tungkol sa isang job opening. Ang kaso, hindi ito kasama sa mga inaplayan niya. Pero dahil nga unemployed, kinagat na rin ni Julie Ann ang alok na trabaho na magsulat ng mga travel review kapalit ng kita. Yan ay kahit medyo kinutuban siya ng masama sa simula. May napansin ka bang kahina-hinala doon sa kausap mo?
Yeah, actually, she doesn't have a profile picture. So, um, at that time, uh, I was thinking baka nga scam. And then, yun nga, sinabi niya na walang bayad and binigyan niya naman ako ng one hundred pesos.
Mula Viber, sinabihan si Julie Ann ng kachat na lumipat sa isa pang online messaging app na Telegram. Doon, inalok na rin siyang mag-invest sa cryptocurrency. Dahil sa pangakong mabilis at malaking kita, nahikayat si Julie Ann na magpasok ng magpasok ng pera na umabot sa halagang forty mil. Hanggang ang perang ipinuhunan niya, hindi naman niya makuha.
Now, doon na sa withdrawal na part, sabi nila I have to pay tax worth twenty percent ba yun or twenty-five percent. Doon na ako napaisip. So, I saw sa Google, sa Facebook, sa TikTok na scam pala sila. So, I stopped.
Ito namang si Marge sa WhatsApp dinala ng isang part-time job ad na nakita niya sa Facebook. Order grabbing ang alok na trabaho. Ang gagawin, magka-cash in siya sa binigay na website at magche-check out ng mga produkto. Ang cashback o kita depende raw sa halaga ng binili. Pero sa dami ng mga chineck out niyang gadgets, wala ni isa sa mga item na yon ang dumating. At ang thirty-four thousand pesos na cashback niya dapat sa website, di na niya na-withdraw.
Hindi ko na magawa yung last task kasi ang laki na nung pinapa-cash in nila sa akin. Nung night na yon, iyak na lang ako kasi yung savings ko yung natamaan.
Sina Julian at Marge parehong na-scam pero hindi mula sa tawag o text sa kanilang registered SIMs, kundi sa mga kausap nila sa online messaging apps.
Sa mga cell site tower tulad nito dumaraan ang ating mga tawag at text. Natutunton ng mga telco kung kailan at saan ginamit ang isang mobile number. At ngayong may batas na para sa SIM registration, may pangalan at pagkakakilanlan na rin ang bawat numero. Pero dahil hindi sakop ng batas ang online apps, takbuhan ngayon ng mga scammer ang internet. Ang paggamit ng mga online messaging app gaya ng Viber, Telegram at WhatsApp ay tinatawag ding over-the-top o O T T messaging. Ibig sabihin, diretso sa internet ang pagpapadala ng mga mensahe at di na ito dumaraan sa mobile network kung saan konektado ang mga SIM. Kumbaga, sa O T T messaging, hindi na kailangan ng middleman gaya ng mga mobile network. At kapag nabilog na ng scammer ang ulo ng mga biktima nito, dito na papasok ang iba pa niyang tools para manloko, gaya ng mga phishing site o mga pekeng website ng mga lehitimong brand o kumpanya. Kadalasan, ang mga website na ito gumagamit ng mga web server na itinatago ang kanilang kinaroroonan.
They can provision their servers across the globe, and then you cannot trace that anymore because, for example, I am calling from, from New Zealand, but my server is uh, connected to China or U S, and the government will trace that, and it will be coming from that end, not in my actual location.
Ang problema sa SIM registration law, limitado lang ito sa pagtukoy sa mga may-ari ng mga SIM. Kaya magdadalawang isip ng mag-text o tumawag o mag-online ang mga scammer gamit ang kanilang registered SIM. Pero hindi sakop ng batas ang pagbabantay sa iba pang paraan para kumonekta sa internet, bagay na napuna mismo ng Department of Information and Communications Technology.
All it requires is a Wi-Fi internet connection, so it doesn't require SIM card. The SIM card registration law only identifies the SIM cards, which is one of the modalities used by the scammers. It's always a cat and mouse thing. So we go after them, we find their, their cave, we hit them, they build another cave, and they move to another mouse hole. Maraming nabibiktima, ngunit ang ating mga paraan upang protektahan sila ay medyo limitado dahil sa mga limitado na inimpose sa atin ng batas.
Maging ang Philippine National Police, aminadong hindi tuluyang napigilan ng SIM registration law ang pagkalat ng mga scam.
There's no regulation. Even foreign countries are experiencing the same thing. Hindi natin control anything that passes through the internet.
Sa kabila ng butas sa batas, sinisikap naman daw ng D I C T na pigilan ang paglaganap ng mga scam. Paulit-ulit naman ang paalala ng P N P sa publiko na huwag basta-bastang magtitiwala sa mga nakikilala lang online.
I don't know why we do it. Hindi mo alam, nag invite ka lang ng trouble kasi hindi mo naman kilala yan ultimately.
Tuso ang mga scammer, magaling umiwas, harangin man ang batas, hahanap at hahanap pa rin ang butas. Pero tayo mismo ang pwedeng maging lunas, mag-isip at mag-ingat para ang pera ay di malimas. Ako po si Briane Basa at yan po ang aking singko minutong paliwanag.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.